Sa hotline. Online sa hotline.
Ari sa aton nga linya si Major Junji Liba, no, ang tagpamuno sang BTAO, no? Major, maayong aga sa imo, sir.
Yes, good morning. Action Art, good morning sa inyo tanan, kag good morning sa imong mga tagpalamati.
Ano nga assessment na kahapon? Kahapon gid ang daw nag-umpisa ang pagbukas na gid sang tanan nga mga klase kay ti na unsa mini kag way na dayon nagligad nga semana bangod sa maulanon nga tiyempo. Kumusta ang assessment niyo, sir?
So, ang Action Art, no, kahapon, bilang unang adlaw gid nga bulyada gid sa aton nga mga estudyante. So, nag-increase kag masalimuot gid, no, ang aton normal nga guro mga nga traffic. So, nagdugang siya gapon mga 30% gid nagginutok. Bisan sa diin nga area kahapon, although nga na-set na naton tanan, pero grabe gid ang pagginutok tungod nga kita ta nga tanan gusto man nagadali kag gusto man mangingagaw sa ila kaladtuan. So, kag terrible gid ang estudyante daw medyo all out gid ara sa tanan. So, may tanan-tanan nga mga halos nga school ta, based on the monitor ko sa gahapon, aga, terrible gid tanan, wala sa may eskwelahan nga nag-exempted nga na wala nagutok. Pero, what I mean nga, ti, although nagutok, pero may ara man ang aton nga mga manpower, kag natinguhaan man nga mag-manage. Ga-flow siya, Action Art, pero hinay lang gid siya galing.
Okay. So, may mga revision, may mga plano, liliwaton kita, sir, sa mga traffic plan or nano?
Well, wala pa ta gid, wala ko man pa gin, ano, gintuyo nga kung may liwaton. Kay kahapon, siyempre, I understand na bulyada. So, kanina sa aga, no, paglibot ko kag pag-monitor man sa iban nga lugar nga wala ko malabutan. So, kaya naman, So, nag-reduce naman siya, nag-reduce na siya.
Okay naman.
So, siguro daw naka-adjust ang aton nga mga estudyante, no, naka-adjust sa ila nga pagkadto sa eskwelahan. So, na-distribute ang aton nga kuan, pagkadto nila, pagbiyahe bala nila. So, ang ato lang din nga magutok-gutok gid man starting mga 6:30, no? Pagka 7:30 gani, medyo kanay-kanay. So, mga almost 1 hour na pagkagutok.
Amo man lang tong kalawig niya, no? Do, hindi gid man nagsige. Siling ko gani, basi mga parents kay mismo estudyante, ti, nagdesisyon na lang nga aga pa iban maglalakat, eh, bangod sa experience.
Yes, oo. Daw amo tong natabo, kag daw kagina, lantaw ko na-distribute kay even gani sa mga, like sa diri sa La Salle, no? Daw amo man to sa na-distribute kag may nauna, may nauli, pero nag-reduce gid man sa compare sa kahapon na Action Art.
Pero sa inyo, sir, ang imo team bala nga ti amo ning nagabulig gid, kundi may mga hiring na kita to, may mga ginpadala na to for assessment sa NGC. What was the latest na fill upan na gid to ang kakulangan sa imo mga personnel?
Well, amo pa na nga aton ginahulat subong, isa pa na naton nga problema, no, Action Art, kay di may procedure, may proseso kita nga ginasunod. So, subong ang status naton, base sang kulang naton, may ara kita nga waiting for mga 40 ka bilog, Action Art. Nga ginahulat ko na lang, order naman lang ang ila nga kulang kay sa pag-monitor ko as of yesterday, bali, last, himo ano to nila endorsement going sa akon and then, or sa BTAO, then i-submit ko muna sila for final drug test. And then, pagka final drug test, i-confirm ko, then amo na na pag-shoot sang order.
Okay, okay. Pero it doesn't follow nga kung may order na sila, outright buy-an sila dayon sa kalsada, may training pa niya, Major?
Na, bali, hindi na kinahanglan, no? Gamay na lang orientation, refreshing, refresher na lang. Kay that's why gani sa nahambal ko na previously nga ti ang gin-priority ta lang na da nga gin-qualify ang may mga history na kag may ano na, kaagi na daan.
May ideya na
Bala enforcer o may ideya na kay wala na ta time to train pa sa mga baguhan. So, amo to gani damo man nag-apply nga medyo bag-o gid. So, di, gin-reserve ko na lang sa sunod kung may ara gid man kita ma-conduct sang training, pwede sila i-qualify. Pero sa subong mo, puro na sila may mga experience na.
Ay, very good. No, kay kung mag back to basic ka gid nga i-training mo, undergo, it would take time para mabal-an niya bisan ang flow na lang mo. Pero kung nakatilaw na iya, kag kapin pa may mga lugar sila nga may assignment sing una, pwede mo siya buy-an to dayon.
Yes, practically, amo nang ginhimo ko, no, kay una sila nag-adto sa aton opisina, nag-apply. Base sa ila nga gamay nga mga may pre-qualifying exam sila nga about traffic, and then amo to pinaka-priority ko, gin-practical ko sila. At least makita ta kung
Kabalo gid man.
Makamanage, kag kabalo gid man siya. Oo.
<laughs> Lain to nagsugid, lain gid ang hulid mo. Basi bala ko nagahambal lang nga, nya kaagi ko enforcer sing una, pero laban lang gali tiners kapihan bala.
Yes. <laughs> Kasi, pwede. Oo.
Damo na sing una kilala ko mo, sing ko, ay, traffic enforcer kanyo, traffic. Galing kasi ko, way ta ka mayo makita sa kalsada, ara kay sa kapihan, gali gatiner. Pero by the way, sir, kundi, so, damo sa mga ginapang-obra gyapon sa palibot sa city. Nano man, may mga nagtapos na gid man nga nagbulig agud magluligwani, kapin pang mga malapit sa eskwelahan?
Yes, dako, dako ang bulig na Action Art, no? Unang-una, i-mention ko ang sa Araneta naton. So, medyo since open na tanan, amo na, no? Kung i-compare ta before nga while nga gina-construct sila, kag at the same time may mga klase kita sa portion sang NO, medyo gutok gid kayo siya. So, subong, way na, flow na siya. Bisan magdinungan or damo ang salakyan, may paghinay, normal, normal man lang na nga kung kay hindi man lang ikaw ang dalagan sa dalan, no? So, may definitely mahinay ka, ma-yield down ka din na. So, sunod-sunod lang, pero ang importante, flowing na siya kayo subong tungod nga open na gid ang dalan, kung pila ka lane siya, four lane, di, utilize na gid sa tanan. So, amo na, mga dako na bulig. Ikaduha, ang sa La Salle pa man, no? Kay daw, tayo to kay na-close na nato ang tanan nga mga kinahanglan nga dapat nga itabunan, kag nga, ano na, na-utilize na. So, and the rest, amo na, may ara pa man ta nga subong ongoing kag hopefully medyo matapos na sa earlier before sang MassKara.
Way ka sang mga kuwan da, mga nagatrabaho sa Bitaw nga nagpapili sa barangay eleksyon?
May ara, may ara man nga na-identify ko. Nag-resign, oo.
So bali ang mga taga Bitaw nga may plano magpapili, ano ni outright, sir, hindi sila pwede ka-report?
Wala kay, do, ano gid, ma-submit resignation.
Resignation? Hindi niya gali kay daw makuan ka lang, after kung maperde ko pagpapili, kagawad o kung kapitan, mabalik lang ko yan, daw mo na hindi gali pwede.
Kung kuan, oh, yes, kung later, kung daw medyo, oh, whether butang sa perde man, di, pwede sila ka-apply gyapon, open man.
Pero pila, more or less, may rough estimate, mga pila ka bilog nga taga Bitaw da, sir, nga inang nag-file?
Bali nag-ano, may nag-open sa akon, daw duha man lang ang nag-report na sa akon.
Okay, damo ko kilala nga sing una ti nakaserbisyo sa traffic enforcer. Dason sang ulihi, may nakabal-an gani ko nga nagkapitan, may nagbarangay kagawad mo, ti part na sang mga accomplishment pa na sang una ka experience mo.
Yes, tama. Oh, si isa na da, si Kap Elmer Villanueva sa Barangay 40, oh, sa previously, ano, sa So, amo man lang na kay ti lagson man na nila yung Action Art, I understand na ti, dako, sa honorarium compare sa ila nga sweldo, gamay lang man kayo nga ato sa DO.
Correct.
So, siyempre, may option na na nila.
Aha, aha. Kay ti kabudlay man na karon nga masigi sila ya traffic enforcer, may basin di sila ka pangampanya todo.
Okay man na siya, oo. So, may amo na, formal man na kay, anyway, ti, GO man lang sila, so may ano gid sila, ano lang.
Aha.
Ilan, okay.
Sir, may mga kwan pa kita, may mga traffic lights pa kita nga guba di sa Bacolod subong?
Well, ang aton nga existing sa mga traffic lights, we have 28. Ang aton nga Sum-ag kag ang Lizares, Lacson, amo nang medyo wala na nag-andar kay may mga problema na na siya, no? So, ang aton nga Lizares Lacson amo na ito madumduman sa nga gin-ransack. So, ang aton subong working lang, amo na siya na balik na siya sa 26, no? 26. Ito include na na ang aton nga Station 6, no? So, out of that 26, ang 25 na naton, Action Art, sad to say nga medyo hindi gid sa perfectly nga, daw, I mean, kuwan bala iya nga, ano, nga function.
Function.
Kaya ara gid man nga problema sometimes ang iya nga mga orange, no? Wala ga properly ga function ang aton man nga mga counter, no? So, amo na, ang only lang na nga ma-relyan ta da ang stop or red na kag ang green, no?
Na.
So, wala na. So, but then
Aha. Alas 9:12 na. No, may ara mga traffic lights, yung isa nga way na bala sing orange or warning, haw? Gulpi na lang ga pula, gulpi na lang ga green, gasala-sala ka kung kaisa nga ara kas tunga-tunga mo.
Action Hotline!
Kapin pa gid ra sa Lopez Jaena nga traffic lights, oh, baw. Kuidaho ka gid magkuwan da, mag-atraka gid todo. Kinahanglan natag ka gid, sir, sorry na utod aton linya.
Oh, yes.
Kay siling ko, dira gani sa Lopez Jaena, do pirmi. Ako mismo kagi ko eksperyensya nga ako gid ga-drive nga ara ko sa tunga-tunga, naalangan ko da mo nga gulpi lang. Uy, abi ko green pa to, gali kay kumo nadula bala ang green niya nga sign, nagsunod lang ko sa isa, gali kay ga-function, gali ang gulpiada lang yan, nag-stop.
Oo. Actually, amo na na aton problema, kaya amo na nga, medyo kung kita ga-drive, no, medyo ano man, bantay, mabilin tayo. Kay hindi ang use nato na, bi nga kung may naanad kita sa may mga warning pa, may mga warning pa nga counter. So, gina-grab or sa tawag, ginapangkawatan ta bala ang traffic light, pero ti, subong kiti, damo na ang mga may problema gid man. So, gagulpi lang na sa green kag mag-red na lang. So, daw mo na lang common da. So, dapat may, ano kita, may preparation.
Sige. Wala.
Sulod.
Aha. Sundon namon ni sir, kag dira sa may Lopez Jaena tong mga sa furniture, anong latest to? Nakasugilanon lang kamo sa taga-enforcement sang sila, oh?
Well, daw sunod-sunod to last week, sunod-sunod ko duha ka adlaw nga gin-operatan ko. Kuha naman sa Action Art ng cooperative, kag ang aton nga mga sa furniture, pwede ka sa aton mga furniture owner, ta, kuha naman sila ng cooperative sila, kag sila ginawa mismo gani ga reklamo against ni sang mga naga-parking. Ang problema talaga gali, ang ga-parking gid man. So, 2 days sa successive ko ginpakadtuan ko na, kag subong may ara tada nga maintain nga ga-patrolya kag naga-check up. Kag ginapadakop ko ginatanan ang ano, ang mga naga-parking motor kag tricycle, kay ang mga residents tada sa sulod, bayaan nila, no, parking nila aga, balikan nila pa gahapon, balikan nila or kwaon nila. So, tama gid ka perwisyo. So, damo, damo ta to may nadakop sang last week nga successive namon nga daw 2 to 3 days lang nga balik-balik.
Sige, sige. On that note, Mayor, salamat gid sa time. Good morning.
Yes, good morning, Action Art. Thank you again.
Action Hotline.
Ayos, ati kahapon ang medyo